Hello, hello, hello mga kaka-vloggers. Ayan, mag-prepare muna tayo pang breakfast para bago tayo pumunta ng beach. Magliligo na naman tayo mga kaate. Magkakape muna tayo bago tayo sumubsob sa tubig. Lumublob sa tubig. So, ayun na. Nauna na nga sila at ayan na. Mauna na sila muna. At ako'y nagkakape pa. Ayan, sige. Mag-enjoy muna kayo dyan. At ako muna ay magkakape pa. Ubusin ko muna ang aking kape bago ako lumublob sa tubig. At ako'y nilalamig pa. O siya, sige. Pagkatapos ko magkakape dyan, ay tayo may sasama sa kanila. Ubusin ko man ang aking kape. At ayun na nga, nakalublob na nga pala ako sa tubig at hindi ko na namalaya na nandyan na pala ako. Ayan. So ayan, may kukunin lang ako ulit. Ubusin ko yung aking kape dahil hindi ko nga naubos at babalikan ko muna. <laughs> Ay, Ginoo ko. Tabang mga langit. So ayan na, babalik na nga tayo. Bumalik na nga tayo sa tubig. Ayan. Dahil nga naubos na natin ang ating kape at mayroon akong napansin dito. Kinuha ko siya. Ayan, hinabol ko siya. Alam nyo kung ano yan. Ayan, mamaya sa dulo, abangan nyo kung ano yan. Kung ano yung nahuli ko na binigay ko sa isang bata. <laughs> Ayan, binigay ko sa anak ko kung ano yung nahuli ko doon. Tingnan nyo kung anong nahuli ko doon. Mamaya sa dulo guys, makikita nyo kung ano yung na binigay ko sa anak ko. Nanguhuli pa kasi ako hanggang mamaya, hanggang sa dulo. Hanggang sa dulo, may hinuhuli talaga ako dyan, pati sa ilalim. Ayan, nagpo-plot pa ako dyan. Nagbabad ako sa tubig kasi nainitan ako after ko uminom ng kape. So, ayan. Sige.
Nagpaligsahan nga kami dyan ng pagbato ng bato. Pinapatalbog namin kung ilang beses siya tatalon. Hindi naman tumalon at <laughs> bilog yung bato. Dapat kailangan kasi flat. Sige, nagpo-floating pala ako din. Nagpo-floating. Yung isa naman, hindi marunong mag-float. Nag-sinking. Instead na magpa-float siya, nagsisink. Pag ako'y tinamaan ng bato, batuhin din kita. Saka. <laughs> Ayan, nagkauntogan na. Sige, mag-e-enjoy lang kayo. Kasi mamaya-maya, uuwi na rin tayo. <laughs> Ganun lang talaga ang buhay.
Ayan na guys. Meron akong nahuli dito. Meron akong nahuli dito at ibibigay ko nga sa aking anak. Ayan. Ayan na siya, oh. Yan.